Apektado na ngayon ng matinding lamig ang ilang mangingisda sa Laoag City, Ilocos Norte. Tumutumal na raw kasi ang kanilang huli. Ayon sa Provincial Fisheries Regulation Officer ng Ilocos Norte, posible raw na naapektuhan ng panahon ang paglaki at pangingitlog ng mga isda.
Nature da wenno gagangay ti ikan dayta kas cold-blooded animal nga saan da nga talaga nga makapagitlog wenno makapaganak no nalamis ti tiyempo kasta met nga nakapkapoy da nga dumakkel.
Sa kabila nito, siniguro ng ahensya na sapat ang supply ng isda sa probinsya. Iniinda naman ngayon ng ilang mamimili ang pagtaas ng presyo ng mga isda. Ang dating nasa 110 pesos hanggang 120 pesos per kilo ng tilapia at bangus, nasa 130 pesos na ngayon, depende sa laki.
Ano, bassit met, siyempre ingina da met jay pagalam mi, so nga ingina mi met jay panaglako mi.
Muli namang nagpaalala ang ahensya sa mga fish vendor na huwag samantalahin ang sitwasyon at iwasan ang overpricing sa kanilang mga paninda.